Ayan guys, good morning, good morning, good morning, good morning everyone. Ayan, andito na po tayo sa bahay ng ating alagang tatay. Ayan po, andito na po tayo. Maglilinis tayo mga kaibigan. Ayan po, yan po ang ating ginagawa dito kasi nga ginugulo niya ang kanyang higaan. Wala siyang magawa kundi ginugulo. Ayan na po mga kaibigan. Ayan na naman po mga kaibigan, ang kanyang higaan. Ayan, kaya tayo ay ayusin natin para makatulog. Ayan po, hindi siya makatulog. Ay, gising na. Nag-almusal na po mga kaibigan. Ayan po. Ang sapi ng kanyang higaan mga kaibigan. Ayan po. Ayan, nakikita niyo mga kaibigan. Ayun. Ayun po mga kaibigan ang aking alagang tatay. Nag-almusal. Nag-almusal ng sopas. Ayan, nag-almusal ng sopas, katinapay sa gatas mga kaibigan. Yan. Ayan po ang aking alaga mga kaibigan. Gising na. Ngayon ang porma ng kanyang higaan mga kaibigan. Ayaw niligpit. Ayan guys, nililigpit mga kaibigan. Kaya ayusin natin yan. Ayan, lilinisin natin yung mga kaibigan. Ayan, magwalis muna tayo mga kaibigan. Ayan guys, magwawalis muna ako.
Ito, kalalakad mo lang papunta dyan eh. Ito na agad.
Thank you.
Tatay. Ano yan?
Hello guys, ito po mga kaibigan ang kanyang damit. Ayan po mga kaibigan, bibihisan po natin. Pupunasan po natin kasi ayaw maligo mga kaibigan, maaga pa. Kaya ating pupunasan na lang ng alcohol, maligamgam. Ito mga damit niya. Saka yung sapin niya sa ano, sapin, magpapalit tayo ng sapin at saka punda mga kaibigan. Yan guys, para malinis, mapreskuhan po siya mga kaibigan. Yan guys, abangan po kami. Abangan nyo kami mga sa aking mga ginagawa mga kaibigan. Yan guys.
Ba yun?
Ha?
Ano yun?
Naayos ko yung higaan mo?
Ah.
Ayan guys, maayos na po ang kanyang higaan. Ayan, naayos na po tayo mga kaibigan. Ayan, mamap lang po natin. Magmamap lang po tayo mga kaibigan. Ayan. Ayan po. Tapos pupunasan po natin si tatay para maprepreskuhan po siya mga kaibigan. Mamap lang po natin.
Nasaan yung mga kanya?
Saan?
Yun. Yung salamin.
Salamin?
Yung salamin, salamin bintana.
Wala na.
Ha?
Wala na.
Hindi na, ano ko eh. Nakita ko yun eh. Ang dami pa noon eh. Ating ko niya. Pag napaayos niya, sa salamin niya, ang ganda.
Ha?
Pag napaayos niya, salamin niya, ang ganda niya.
Oo.
Lagi nagtatanong yung babae.
Oo.
Kapatid mo ba yan?
Ha?
Kapatid mo?
Hindi.
Hindi ba kapatid yun?
Hindi.
Pag ako nagtatanong eh. Tinatanong sa akin kung kanino yan. Sabi ko, ewan ko kung kanino yan. Kaya lang, ang kuwan ko sa babae, masungit.
Oo. Masungit.
Oo.
Hmm.
Eh, tanong siya ng tanong. Eh, sagot ko naman, ewan ko, ewan ko.
Nakaw.
Ayan guys, pupunasan na po natin si tatay. O pupunasan natin si tatay. Bibihis natin ng ano. Papalit natin ng damit. Ayan guys, painumin ko lang ng gamot sa vitamins.
Ba, liit ito.
Hmm?
Liit.
Oo. Ay, isa.
Malaki nito ah.
Ubusin mo itong gatas.
Tandaan ko na to.
Ubusin, hindi, ubusin mo yan. Ayan guys, pinainom ko na po ng vitamins. Ayun, bibihisan ko na, punasan ko muna mga kaibigan.
Ay, mo muna ba dito?
Ayan guys, pupunasan ko na po siya mga kaibigan.
Ay, ganda ko yan.
Ha? Doon nakaharap yan.
Oh, sara mo. Yan, yan. Salamat po.
Ha?
Nakapaligo din.
Paligo din.
Ako doon sa kabila.
Ha?
Ako doon sa kabila.
Oh.
Hirap na hirap ako.
Hirap na hirap ka?
Oo. Saka mahirap ako doon sa kabila.
Oh. Ili, ili. <laughs> Alin? Ili, ili.
Ili, ili, ah.
Hindi rin ako nagugustuhan, hindi ko rin nagugustuhan ng condo sa kabila.
Ha?
Hindi ko nagugustuhan ng kanilang condo.
Oh, sakit. Sakit. Tinanggal ko libag eh.
Ha?
Tinanggal ko libag. Ayan guys. Pinupunasan ko lang. Ayan guys, tapos na po, ibibihisan natin.
Ay, salamat po.
Ayan guys, papalitan natin ito short.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Papalitan ng short mga kaibigan.
Kung wala, yan, pulbo. Sabi ko, o kasama sa aking likod. Hindi, yun. Maganda sana.
Hmm?
Ang dami ng tapon, sayang.
Yeah. Ayan guys, tapos na po tayo mga kaibigan. Ayun, malinis na yung tatay. Ayan, malinis na po mga kaibigan. Saka yung banyo. Ayan, malinis na.
Pabaligin natin dito.
Maraming maraming salamat po. God bless po. Bye-bye.